Nagtatampo lang po ako sa mama ko dahil sabi niya hindi niya raw kayang ipakulong ang papa ko dahil doon lang siya umaasa ng pamumuhay namin. Hindi niya rin daw kayang ipakulong ang kaibigan ni kuya dahil nakakaawa. Na kahit yung kuya ko ay hindi niya rin daw kayang ipakulong dahil anak niya. At lalo naman yung tito ko na hindi niya talaga maipapakulong dahil nakatakas na. Iniisip ko lang yung sarili ko, papano naman ako, anak niya rin naman ako. Tawagin na lang daw natin siyang Moby. Siya po ay pangalawa sa apat na magkakapatid. Ang nanay niya daw ay housewife, ang tatay niya naman daw ay traffic enforcer at nakaka-sideline sa pamamasada ng tricycle. Dapat daw talaga ay tatlo na lang silang magkakapatid dahil yung tatay niya daw po ay sobrang babaero. Noong buntis pa lang daw yung nanay niya sa kanyang bunsong kapatid, nahuli daw po nito yung kanyang tatay na may kasamang babae. Nakasakay daw po yung babae sa loob ng tricycle na pinamamasada ng tatay niya. At nung hinabol daw ito ng kanyang nanay ay nahawakan daw nito yung likuran ng tricycle. Pero dahil wala daw pong awa ang tatay niya ay pinaandar pa rin daw yung tricycle ng mabilis kahit nakahawak yung nanay niya. Nakaladkad daw po ng husto yung nanay ni Moby habang buntis. Kitang-kita daw po ito ni Moby sa kanyang dalawang mata. Nalungkot daw po ng husto yung nanay ni Moby kaya nakita niya daw kung paano sinubukan nito na ilaglag ang kanyang pinagbubuntis. Pero matibay daw po ang kanilang bunsong kapatid. Kumapit daw po ito kaya apat silang magkakapatid. Dumating naman daw po sa panahon na napatawad nilang lahat ang kanilang tatay dahil ito daw po ang kagustuhan ng kanilang nanay. Palagi daw kasing sinasabi ng nanay ni Moby na high school lang ang kanyang tinapos kaya mahihirapan daw siyang maghanap ng trabaho. Nitong taon lang daw po ng twenty twenty, akala nila tuluyan ang nagbago ang kanilang tatay dahil isinama daw po silang buong pamilya ng kanilang tatay sa bagong pinapasukan nitong trabaho. Nagstay in daw po kasi yung tatay nila at pumayag daw yung kanyang amo na isama ang kanyang buong pamilya. Dito daw po sa lugar na nilipatan nila nakaranas ng trahedya itong si Moby dahil sa tuwing nalalasing daw po ang kanyang tatay ay hinahalay siya. Hindi ko na lang po masyadong ididetalye kasi medyo sensitive talaga. Nung mga oras daw kasi na yon ay nagkaroon din ng trabaho ang kanyang mama bilang isang cashier at panggabi ang duty niya. Kaya palagi daw pong wala sa bahay ang kanilang nanay sa tuwing gabi na lasing ang tatay niya. At hindi pa raw dito nagtatapos dahil meron daw tito si Moby na pinatuloy ng kanyang mga magulang sa kanilang bahay. Baguhan lang daw po kasi sa Maynila ang kanyang tito at wala po itong matitirhan. Pero sa kabila ng pagtulong ng mga magulang ni Moby sa tito niya ay nakuha niya rin pong gawin yung ginagawa ng tatay ni Moby sa kanya. Maliit lang daw kasi ang kanilang tinutulugan, yung tipong magkakatabi daw sila halos na natutulog. Hindi raw po nagtagal yung kuya ni Moby ay ganito na rin ang ginagawa sa kanya. Pero hindi ko na lang din po masyadong ididetalye. At minsan na rin daw po itong ginawa ng kaibigan mismo ng kanyang kuya na minsan na rin daw tumuloy sa kanila. Takot na takot daw pong pumalag si Moby dahil palaging wala sa bahay ang kanyang nanay. Ang iniisip niya daw kasi na kapag pumalag siya ay baka lalo siyang pagtulungan ng apat na kalalakihan. Dumating na daw po yung time na hindi na kinaya ni Moby kaya nag-open up daw po siya sa kanyang kaibigan na tawagin na lang nating Rose.
Tinulungan daw po siya ni Rose na makalaya sa kanilang bahay. Tinuloy niya daw po ito kahit wala siyang kapera-pera. Ang edad daw po ni Moby noong mga panahon na to ay thirteen years old lang. Hinanap naman daw po siya ng kanyang mama pero hindi niya daw po sinasagot yung tawag at text nito. Pero dumating na din daw po siya sa panahon na hindi niya na matiis na hindi magsumbong sa nanay niya, kaya inamin niya na daw po ang lahat. Pinuntahan daw siya ng mama niya sa bahay ng kanyang kaibigan at sinundo siya para iuwi. Nalungkot lang daw si Moby dahil sa kabila ng kanyang pag-amin ay nandun pa rin daw sa bahay nila ang kanyang tatay at kuya. Yung tito niya naman daw po ay tumakas na at yung kaibigan naman daw po ng kanyang kuya ay pinalayas na po ng kanyang mga magulang. eighteen years old na daw po yung kaibigan ng kuya niya pero hindi rin daw po ito pinakulong dahil nakakaawa daw. Ngayong taong twenty twenty-three po ay nagbago na ang buhay ko dahil dito na po ako nakatira sa bahay ng aking boyfriend. Simula nang dito na po ako tumira ay gumaan na po yung pakiramdam ko dahil tinanggap nila ako. Sinabi ko din po sa mama ko na ayoko na talagang umuwi sa amin. Pinayagan niya naman ako dahil alam niyang safe ako dito. Hindi ko alam, Ate Say, kung mapapatawad ko ba yung papa ko sa kabila ng pananakit na ibinigay niya kay mama at sa akin. Hindi ko to ikinuwento para kaawaan niyo ko o tulungan. Gusto ko lang mag-share para sa awareness ng mga teenagers na kagaya ko, lalo na po ng mga babae. Sana po mapili at maikwento. Hanggang dito na lang, Ate Charis. Gusto ko lang munang magpasalamat sa mga letter sender natin na ganito katindi yung pinagdaanan pero nagtitiwala pa rin sa atin na i-share ang kanilang kwento. At para sa mga gustong sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Shout out kay Angel Castañeda, John Alexis Billones, June Lester Mangulabnan, Lalin Grace Pagoda at Andrew Alde. Kaya yun lang. Like and share para alam mo kung ano ulam namin bukas. Bye-bye!